Magandang hapon po, Sir Christian.
Ah, magandang hapon po, sir.
Kailan pa ho nangyari yung uh, pagsabog ng transformer at naging dahilan para magka-brown out ng two weeks?
Opo, sir. Opo.
Kailan po nag-umpisa ito, sir?
Kung hindi po ako nagkakamali, sir, mga twelve po ata o thirteen.
November twelve or thirteen.
Opo, ngayon po.
So since then hanggang ngayon, brown out.
Wala pa po. Wala pa po pinapalit. Opo, brown out po.
Ano pong sinasabing abiso sa inyo? Walang pasabi itong kooperatiba?
Nung, nung una po, sir, nung mga dalawang araw, tatlong nakaraan, sabi daw po, nandyan na daw po.
<clears throat> Ano na po?
Tapos nun, nandyan na raw po sa Pasacao.
Ano yung po nandyan na?
Yung transformer, yun, yun po ang sabi, nandyan na daw po.
Yung ipapalit.
Opo.
Okay.
Tapos nung mga nakalipas po na nakalipas, wala naman pong dumating.
Mm-hmm. So parang pinaasa lang kayong pinaasa.
Tapos, opo. Tapos ngayon po, nung pagka Monday po ata, nung Monday o Tuesday, pinuntahan ko po yung office ng ano, Napocor.
Okay.
Wala po doon si engineer.
Ano sabi po ni Napocor?
Ang sabi po sa akin ng lineman, sir, naghahanap pa daw po si engineer.
Ano po hinanap ni engineer?
Yung transformer daw po.
Akala ko parating na.
<laughs> Kaya po, yun nga po ang sabi.
Eh parang pinaikot-ikot lang kayo.
Yun po ang sabi ng lineman. Opo.
Okay.
Tapos, sabi naman po doon, meron daw po doong bakanting transformer sa Barangay San Rafael. Kung gusto ko daw po, bilhin ko daw po yun.
Okay. Teka muna. Bakit ikaw ang bibili?
Para masulo <laughs> raw yung transformer.
Parang nanloloko ata yun.
<laughs> Sabi, sabi po doon, sir, nung lineman.
Sarcastic yun. Ah, kasi ikaw yung nagpa-follow up, ikaw nagreklamo bilang isang isa sa mga consumer, kliyente ng kooperatiba.
Opo, sir. Ako, opo.
So sabi, bibilhin mo raw.
Opo, bilhin ko lang daw po, sir, para masulo ko raw po yung transformer.
Parang nang, nang asar ata. Sino po nagsabi niyan?
Yung isang lineman po nila, sir.
O pagkatapos, sir, ano nangyari?
Tapos nun, sir, pagkatapos nun, sir, umuwi na po ako, sir. Tapos kinabukasan, sir, na balita na may nag, ano naman na lineman na nasa Legazpi na daw, nasa Pili, nasa Daet. So naghahanap pa daw po. Tapos bago po ako umalis, sabi daw po, nandyan na.
Okay.
Pero hanggang umalis po ako, nakarating po ako dito, hanggang ngayon wala pa po.
So ibig sabihin talagang ikot ng ikot lang sila, palaging uh, gumagawa ng mga palusot. Magandang hapon po sa inyo, Engineer Pateño.
Hello po sir, good afternoon po. Opo, opo.
Engineer, dalawang linggo na po nang sumabog yung transformer ninyo dyan sa S P L E F. Hanggang ngayon, wala pa rin kuryente. Anyari?
Opo. Ay, eh, hello po sir, pasensya na po. Bali po sir, po, in- inayos na po. Bali po bukas pa po darating po yung ano po sir, yung transformer po. Tapos sir, yung ano po kasi, sabay-sabay po kasi nasira po yung transformer po.
Bukas.
Tapos,
Eh, samantalang sinabi nyo na yun dati nung, nung kasasabog ng transformer, sabi in two days, after two days pala, kinausap kayo, sabi niya parating na.
Mga nakaraan po.
So ngayon, two weeks later, parating pa rin, bukas.
ay, Bali po sir, ano po kasi, yang, yung ano po, walang biyahe po nung nakarang ano po.
Anong, wala, walang, ano pong walang biyahe?
Tapos nag, nag
Walang biyaheng eroplano, barko?
barko, barko po. Pero ano, ayusin po agad sir.
Ano pa yan?
Pasensya na po.
Every two weeks ang biyahe ng barko dyan sa inyo? Papuntang Masbate?
Ay, hindi po sir, nagka, nagkataon po kasi ano po, may masamang panahon po nun.
fourteen days na, masamang panahon palagi dyan sa Masbate.
In, yung ano po kasi sir, um, nagkakanvas pa po kasi ng ano, transformer po.
Ano pong guarantee na bukas darating na yung transformer at bukas tapos na yung brownout?
Okay, okay po. Ba- bali nandito po ako sir ngayon. Ako na po yung mag, magdadala mismo ng transformer po.
Dadali mo yung transformer. So bukas, hindi na brownout dyan.
Yes po. Ah, yes po, yes po.
Sigurado po kayo.
Yes po. Bali po kasi sir, pasensya na po kasi nagkataon sabay-sabay po kasi po yung ano, yung, yung inayos pong transformer.
Okay.
Nagkataon po naubusan po kami ng ano, supply po. Kami na po nag <laughs> humihingi po ng paun- paumanhin po.
Ayan po, nakikinig po sa inyo ngayon ang uh, inyo pong mga uh, kliyente, inyong mga consumer, nakikinig sila ngayon.
Yes po.
Sige sir, mag, mag ano kay public apology.
Opo. Ah, bali po, ano, pasensya na po. Ah, ang ginagawa po namin yung ano namin kahit ano, kahit ano, kahit medyo na-late na po, pasensya po.
Okay.
Bali bukas po ayusin po namin agad.
Sir, magkano po sinisingil nyo para sa generation at saka distribution supply metering?
fourteen fifty po.
fourteen sixty.
Yes po.
Yan pang fourteen sixty na sinisingil ninyo, yan ba'y aprobado ng E R C?
Bali po ang ano po kasi sa ano po sa L G U po mismo yung
Diretso sa L G U.
yes po.
Okay. Yung fourteen sixty na sinisingil nyo sa bawat consumer ninyo, dumidiretso sa L G U at meron kang patunay na yan ay napupunta sa L G U.
Yes po. Bali ano po sir, um, sa Napocor po kasi kami bumibili ng ano, yung Napocor po yung ano, yung generation po. Tapos sa L G U po yung distribution po.
Okay. So yung sa distribution, yun, yun nga sinasabi, sinisingil niya fourteen sixty, pero dumidiretso sa L G U.
Yes po, yes po.
Kasi yung last na nagbayad po kami, eighteen fifty pa po eh.
Magkano?
eighteen fifty.
Magkano po?
Yes.
eighteen fifty.
eighteen fifty.
Opo.
Oh!
Last month?
Oh, eighteen fifty, ba't sinabi mo fourteen sixty?
Sir, ay bali po na, kaano lang po, bago lang po kasi sir.
Teka.
Na-approban po nung October po.
Ah, binaba nyo.
Ah, po, binabaan po ng ano ng L G U po.
Ah, okay, okay. Sige. Mabuti naman kung ganon. Attorney Falsa, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, Senator.
Opo. Ah, sir, um, attorney, ito ay may kinalaman sa two weeks na nagka, nagkaka-brown out dyan sa Masbate dahil pum-, sumabog daw po yung Um,
Transformer po.
Transformer.
transformer. Eh, nangako naman po itong San Pascual Local Electric Facility na by tomorrow, wala na pong brownout. And I want to make sure na talagang wala nang brownout tomorrow at nandiyan yung transformer. Pwede ho ba pakimonitor, pakisiguro, sir?
Opo, ah, Senator, ah, sisiguraduhin po namin na may install kaagad yung transformer dyan. Ano, makikipag-coordinate po kami sa L G U, kay Mayora, para po sa immediate restoration ng kuryente po nila dyan.
Opo. Yung mga sinisingil ho ba ng uh, uh, San Pascual Local Electric, Electric Facility, yung S P L E F, eh, lahat ba ng singilin nila aprobado po sa inyo dyan sa E R C? Dumaan po sa E R C?
Yun po ang naging problema ng L G U po. Ah, actually, Senator, hindi po sila restre-, rehistrado na cooperative or distribution utility. Wala po sa record namin at sa N E A na sila po ay authorized to operate as a distribution utility. Kaya po yung kanilang mga rates, mga taripa, hindi po yan aprobado ng E R C.
Oh, eh ano pong gagawin niyo? Ano pong balak ninyo? Eh, hindi pala aprobado ng E R C. Wala palang pa- permit sa E R C at sa Casenea.
Opo.
And yet, you allow them to operate.
Ngayon, ah, hindi po, hindi po namin inauthorize na mag-operate sila, no? Actually, Senator, ngayon po lang namin nalaman na meron po palang ganyang cooperative na nag-ooperate.
Oh.
Ang nasa record po namin, ang franchise niyan is sa Masbate Electric Cooperative. Pero kanina po, kinausap ko ang kanilang, ah, general manager at T S D, technical, hindi po po sa kanila yung franchise coverage niyang, ah, San Pascual. At kinausap din po namin yung N E A, wala din po sa kanilang registration. Hindi rin po nakarehistro sa kanila ang San Pascual Electric Cooperative.
So, ibig sabihin, palsipikado <laughs> pala ito.
Opo, hindi po yan authorized, hindi po yan aprobado. Kaya nga po ang gagawin po namin is i-issuehan po namin yan ng show cause order ang L G U ng San Pascual kung bakit sila nagcha-charge ng mga taripa na hindi po aprobado ng E R C in accordance with the R A ninety-one thirty-six o yung I P R A law.
Ayun, huli, booking. Sige, sige, expect ko po yan. At para naman po, sir, uh, ma- mailagay na po sa ayos yung uh, takbo po ng uh, electricity diyan naman po sa ano, sa Masbate.
Opo. Opo, tama po. Dapat po talaga i-rehistro nila, no?
Anong pangalan ng barangay?
Mag-register sila sa N E A o sa,
Barangay Busing po.
Sulat mo.
sa C D A po
Opo, Barangay Busing.
Sulat mo, sulat mo.
para po, ah, malegitimize yung kanilang operation. Pati din po sa amin, dapat po magpa-approve sila ng mga taripa nila para po ma-regulate at ma-monitor din po namin.
Punta ka doon. Okay, okay. Sige. So, sige po. Aasahan ko po yan at at least nang dahil sa sumbong ni uh, Sir Christian, nabuking pala na ito pong uh, San Pascual Local Electric Facility eh palsipikado na nagdi-distribute ng, nagkakaroon ng electricity distribution dyan sa Barangay Busing na hindi pala rehistrado sa inyo, walang permit sa inyo, pati sa N E A, National Electric- Electrification Administration.
Opo.
Oh, so, so, so ano pa mangyari, sir, kapag uh, binigyan niyo sila ng show cause order at lumitaw na talagang hindi sila dapat allowed na mag, uh, mag-operate dyan, ano pong sunod, susunod na mangyari?
Tama po. Opo. Malaki po ang sanction dyan ayon sa batas po no, ng ninety-one eighty-six. Pag hindi ka nag, o, nag, wala kang authority to operate po ng ah, distribution utility, may penalty po na po pwede pong ipataw ng E R C.
Mm-hmm.
At tutulungan na rin po namin sila. Kami na po ang gagawa ng paraan para matulungan ang L G U kung paano nila maisa sa ayos yung kanilang taripa sa kanilang mga consumers po.
Ayun. Sige po, sige po. So asahan po namin.
I-guide din po namin.
First things first po, ha, gusto ko po bukas, uh, attorney, sir, um, meron na pong electricity.
Opo, i-monitor po namin. Uh, we will get the number po ng L G U at makikipag... Actually, sir, nakikipag, uh, Senator, nakikipag-coordinate kami sa Masbate, no? Nung nalaman namin matagal nang walang kuryente na baka po pwedeng in the meantime, magpahira muna ng transformer dyan immediately para po magkaroon na sila ng kuryente.
Eh, pero ang sinabi po kanina sa akin, nitong S P L E F, eh, parating na raw po bukas yung transformer, ergo, eh, meron ng kuryente. So, gusto ko lang masiguro na talaga mangyari po yon, sir.
Sige po, i-monitor po namin, uh, Senator.
Thank you po, thank you po.
Opo.
Kita mo yun, Sir Christian, ang dahil sa'yo, nabuking. Nabuking itong S P L E F na palsipikado pala to at gagawa ng hakbang, show cause order, mag-umpisa dyan, itong uh, uh, E R C, and sa susunod, may pag-ugnayan sila sa L G U para masiguro na this time, maging maayos ng takbo ng electric- electrification dyan sa inyong lugar.
Opo, sir.
Nang dahil po sa inyo yan.
Maraming salamat po, sir. Yung isa pa pong problema namin, sir, yung kuryente po namin is patay sindi po siya.
Kaya, kaya nga po, yung E R C po, papasok sa eksena.
Ah, okay, sige na po.
Sisiguraduhin ng E R C na this time, hindi na patay sindihan, diretso na yan.
Opo. Opo, sir. Opo, sir.
Okay. Kasi ang problema kasi, hindi pala sila rehistrado sa E R C, hindi sila rehistrado sa N E A.
Opo. Opo, sir.
O, eh kaya nagkakaganon. Pero siguro kung rehistrado sila, monitored sila, regulated sila, eh maging maayos ang pamamalakad nila. Sige sir, punta ka dun sa kabilang booth, kausapin niyo ulit si Attorney Falsa para dun sa napag-usapan natin, masiguro mangyari po yung pinag-usapan natin kanina. Okay sir?
Okay po, sir. Salamat po.
Thank you sir.
Maraming salamat po.
Thank you. Engineer Pateño,
Yes, yes po, sir.
palsipikado na po kayo, sabi ng E R C.
Di ko lang po kasi bago lang, I, I mean, ang hindi ko lang po kasi alam yung pag-process po niyan, sir. Kasi bali din, hindi po yung nag-ano.
Anyway, sige, alam, alam, alam ko naman, eh, hindi naman talaga ikaw ang, ang presidente dyan o C E O. Ikaw ay isa lang sa, sa mga opisyales dyan. But anyway, sabi po ng E R C, babaguhin yan, magbabago yan dahil padadalan ka ng show cause order. Abang-abangan nyo na lang yan. Total, para sa kabubuti ng lahat yan.
Ah, po, opo, magpapatulong. Yes po, magpapatulong na lang po kami kung ano po yung mga papers na kailangan po.
Sige po. Basta't bukas sir, may electric, may ano na, kuryente.
Yes, yes sir, yes sir, yes sir.
At huwag na pong patay sindi ha.
Yes po, yes po.
Salamat po, ano, uh, engineer.
Ah, sige. Salamat po, salamat po, sir.
Th- thank you. Thank you po.
Ah, sige.
Update lang po, kinabukasan lang po ay uh, agad-agad din po na nagkaroon po ng kuryente sa kanila at naayos din po yung transformer. Hindi na rin daw po patay sindi ang ilaw sa kanila. Ah, nasa kabilang linya po sila Sir Christian and yung iba po nating taga-barangay Busing.
Ayun!
Ayan, idol.
Hello, hello, hello. Aba, ano yun? Meron siyang telepono. Ah, magandang hapon po, Sir Christian.
Opo.
Ah, sir, magandang hapon po, sir. Magandang hapon po.
Nakangiti po kayong lahat. Uh, good news na good news po ata talaga sasabihin nyo sa amin. Ayon kay Shari, okay na raw po.
Yes, sir. Good news na good news po. Ah, yung ilaw po namin dito pagdating ko po. So, nilagay po at agad yung transformer po. Then, umilaw na po kinagabihan. So, maraming maraming salamat po, sir.
Hindi na po patay sindi.
Sa, hindi na po, sir. Hindi na po.
Ah, okay na po dyan. Eh, malamig na. Pag sa gabi, pwede nang gamitin electric fan o aircon. Lahat.
Yes po, sir. Yes po, sir. Okay na po.
Ayun. Well, very, very welcome po kayo at sa mga susunod na panahon, sa ulitin, nandito lamang po kami at salamat po sa inyong tiwala. Thank you very much po.
Salamat po, sir.
Ayun. Ingat po. Ayun. Masaya sila.
Salamat po.
Ma- mabuhay po kayo.
Salamat po, sir. Salamat po. Salamat po sa inyong sa Team R T I A po and R T I A sa inyo po, Sir Raffy, kay Attorney Greg po ng E R C at sa aming L G U po, kay Mayor Saki at saka kay Engineer.
Oh, antat.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sir.
Thank, thank you po.
Mabuhay po kayo.
Mabuhay kayo lahat po dyan sa Masbate, uh, sa Barangay Busing, San Pascual, Masbate.
Salamat po, sir.
Mga taga Masbate, ang aking pong pagsaludo sa inyo. Thank you po. Thank you.
Maraming salamat po, sir. Thank you.
Thank you. Okay.
Salamat po. And um, muli po, maraming salamat po kay Attorney Greg Ofalsa ng E R C and kay Engineer Mark Pateno.
Good news. Oh, yeah, yeah, Greg. Yes, kay Attorney Greg Ofalsa. Of course, nakausap natin siya. At uh, tumulong din si Engineer Greg Mark Patino.
Opo.
Okay. At yung kanilang L G U, si Mayor. Yan naman nangyayari kapag nagtutulungan ang lahat para sa isang pakay, which is masolve yung problema ng taong bayan dyan sa Barangay Busing, San Pascual, Masbate.
Opo.
Mga taga Masbate, kanan, kaliwa, kanan, kaliwang pagsaludo, mabuhay kayo. Okay.